What's up mga idol, sa video na to, 3-star natin tong bagong challenge ngayong March season. Ang tawag sa challenge nito is Minion General's Rampage. So huwag na natin patagalin, simulan na natin to. So ang gagawin natin dito is, makikita natin dito sa skill ng ating Grand Warden is meron siyang Fireball, tapos meron namang Giant Arrow itong ating Queen. So yun yung gagamitin natin para i-take natin tong base dito sa taas. So gamitin natin ito apat na Earthquake spell. 1, 2, 3, 4. So tapos niyan yung Giant Arrow naman ito. Tapos yung ating Fireball. So wasak na siya. Drop naman natin yung ating King, ating Ice Golem. Spam na natin yung mga troops. So dito naman, pag malapit na yung ano, pwede na natin i-drop tong bat spell dito sa may Minion Prince para ma-distract. Saka natin i-drop yung mga headhunter para patayin yung Minion Prince. So madidistract na yung monolith. So yan lang, hintayin lang natin siya. Hintayin lang natin makapasok itong ating mga troops. So pag nakarating yung ating Barbarian King dito sa anong pangalan nito? Sa Fire Spitter at saka sa Single Inferno, doon natin gagamitin yung ating Barbarian King ability. So ayan na, pinofocus na siya. Pwede natin gamitin para maglalabas siya ng mga spawn na snake. So pwede natin siya iligtas. Ayan. So na-save natin yung ating Barbarian King gamit yung natitirang Invis spell. So hintayin lang natin to. Tapos ayan, mamaya 3 star na siya. Ganun lang siya kasimple and mati 3 star mo na itong challenge na to. So ayan, kahit maraming multi-inferno tower, low level lang naman yan. So hindi mo dapat isipin yan. Okay. So ayan, namatay nga lang yung ating mga angel pero okay lang, walang problema. Kasi kayang-kaya pa rin ito ay 3 star. So ayan na. So ang importante lang talaga, mawasak mo muna yung town hall. So pag nawasak mo yung town hall dun sa taas, magiging madali na lang to. So bali 3 star na natin yung Minion General's Rampage. Rampage ba yan? So check ko lang. Ano pangalan ulit ng challenge ito? Minions General Challenge. So na 3 star na natin siya. Ganun lang yung gagawin mo idol. Mati 3 star mo na to. So walang kahirap-hirap. Easy-easy lang. Nagustuhan niyo po ba itong video na to? Kung nagustuhan niyo po, like and share niyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede niyo po i-comment sa baba para mapag-usapan po natin yan. At huwag na huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click niyo na rin notification bell button para mag-updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.